Muling sumiklab ang matinding tensyon sa pagitan ng India at Pakistan, dalawang bansang matagal nang may hidwaan, lalo na sa rehiyon ng Kashmir. Mula sa mga sagupaan sa border, umabot na ito ngayon sa direktang sagupaan ng militar. Naglunsad ang India ng mga airstrike laban sa mga militanteng target sa loob ng teritoryo ng Pakistan, habang mabilis namang gumanti ang Pakistan sa pamamagitan ng pagpapabagsak ng mga Indian fighter jet. Ito na raw ang pinakamalapit sa isang ganap na digmaan sa pagitan ng dalawang bansa sa loob ng ilang dekada. Mas nakakatakot pa, ayon sa mga eksperto, ay ang posibilidad na mauwi ito sa isang nuclear war, isang bangungot hindi lamang para sa South Asia, kundi para sa buong mundo. Nagsimula ang lahat noong huling bahagi ng Abril nang pasukin ng mga armadong lalaki ang Pahalgam, isang bayan sa Indian-administered Kashmir. Ayon sa mga ulat, 26 na katao ang napatay, karamihan ay mga turista. Ayon sa opisyal ng rehiyon na si Omar Abdullah, mas malala ito kaysa sa anumang pag-atake sa mga sibilyan nitong mga nakaraang taon. Matagal nang pinag-aagawan ang Kashmir ng India at Pakistan. Hinati ito sa pamamagitan ng tinatawag na Line of Control, kung saan parehong may kontrol ang dalawang bansa sa kani-kanilang bahagi. Ngunit nitong Abril, lumagpas ang karahasan sa mga dating hangganan. Nagbigay ng matinding babala ang punong ministro ng India na si Narendra Modi. Hindi matitinag ng terorismo ang diwa ng India. Walang salarin ang makakaligtas. Ngunit matapos ang halos 2 linggo ng paghihintay sa aksyon mula sa Pakistan, isinagawa na ng India ang sariling hakbang. Noong Mayo 6, naglunsad ang India ng airstrikes sa mga pinaghihinalaang kampo ng mga militanteng grupo sa loob ng Pakistan. Bagamat iginiit ng India na hindi nito tinarget ang mga pasilidad militar ng Pakistan, iniulat ng huli na may 26 na sibilyang nasawi at 46 pa ang nasugatan, kabilang na ang 13 katao sa isang mosque. Bilang tugon, sinabi ng Pakistan na pinabagsak nila ang 5 Indian aircraft. Ayon din sa mga ulat, muling nagkakaroon ng putukan sa line of control, kung saan naiulat ang pagkamatay ng 10 katao at pagkasugat ng 48 pa. Parehong may nuclear weapons ang India at Pakistan. Ayon sa mga datos, may 172 nuclear warheads ang India habang may 170 naman ang Pakistan. Ang pagkakatulad sa dami ng kanilang armas ay nagdudulot ng matinding pangamba. Ang sinumang unang magpakawala ng nuklear ay magpapasimula ng pagkawasak ng parehong bansa.
May kalamangan ang India pagdating sa kakayahang maglunsad ng nuklear mula sa himpapawid, dagat, at lupa. Mayroon itong mas malawak na arsenal at mas makabagong delivery systems tulad ng mga submarine-launched ballistic missiles. Ang Pakistan naman ay limitado pa sa mga air at ground-launched missiles, bagamat patuloy itong nagsasagawa ng mga pagsubok para mapalawak ang kakayahan nito. Ayon sa isang pag-aaral, kung mauuwi sa nuclear war ang tensyon, maaaring mamatay ang 50 hanggang 125 milyong katao sa loob lamang ng ilang araw. Ngunit ang mas nakakabahalang epekto ay ang posibilidad ng nuclear winter, kung saan babagsak ang pandaigdigang temperatura at maapektuhan ang produksyon ng pagkain sa buong mundo. Tinatayang mahigit 700 milyong tao pa ang maaaring mamatay sa susunod na mga taon dahil sa taggutom na dulot ng pagkasira ng agrikultura. Maging ang mga bansa tulad ng Estados Unidos at China ay hindi ligtas sa epekto ng sakunang ito. Bagamat may patakaran ang India ng no first use pagdating sa nuclear weapons, ang Pakistan ay hindi sumusunod dito. Kung maramdaman ng Pakistan na matatalo ito sa konbensyonal na digmaan, maaari itong magdesisyong gamitin ang nuclear arms bilang huling paraan ng depensa. Bukod dito, may posibilidad din na madamay ang mga kaalyado ng dalawang bansa. May ugnayan ang India sa US at Russia, habang ang Pakistan ay may alyansa sa China. Kapag pumasok ang alinman sa mga bansang ito, maaari nang lumawak pa ang gulo tungo sa isang pandaigdigang digmaan. Sa harap ng lumalalang tensyon, nananawagan ang mga pandaigdigang lider at organisasyon para sa diplomasya at agarang tigil putukan. Ang sangkatauhan ay walang kakayahan na harapin ang isang nuclear war. Hindi ito laban na may panalo, lahat ay talo. Bagamat ang gulo ay sa pagitan ng India at Pakistan, pwedeng madamay din ang ibang mga bansa. Ang China, na matagal nang itinuturing na kakampi ang Pakistan, ay nasa isang mahirap na posisyon. Sa isang banda, kaalyado nila ang Pakistan. Sa kabila nito, unti-unti nilang nire-reset ang relasyon sa India, lalo na sa gitna ng tensyong pangkalakalan laban sa Amerika. Ngayon, kailangan nilang pumili kung ano ang mas mahalaga, ang kapatiran nila sa Pakistan o ang pakikipagkaibigan sa India. Isa sa mga dahilan kung bakit naging napakakritikal ng sitwasyon ay ang China-Pakistan Economic Corridor, bahagi ng mas malaking Belt and Road Initiative ng China.
Sa pamamagitan ng proyektong ito, ginastusan ng China ang mga daan, riles, at planta ng kuryente sa Pakistan, kapalit ng kontrol sa mga port at kita. Subalit dumadaan ang CPEC sa mga lugar na kinikilala ng India bilang bahagi ng teritoryo nito. Kung sumali ang China sa gulo, ang mga imprastrukturang ito ang unang target ng India. Bukod pa rito, bumagsak ang kredibilidad ng armas ng China matapos mapatunayang hindi nito naprotektahan ang airspace ng Pakistan. Isang Chinese-made fighter jet, ang JF-17 Thunder, ay napatumba ng Indian forces, isang malaking kahihiyan para sa parehong Beijing at Islamabad. Samantala, sa rehiyon ng Balochistan, patuloy ang rebelyon laban sa pamahalaan ng Pakistan. Dito matatagpuan ang Gwadar Port, isa sa mga pinakaimportanteng lokasyon para sa China. Ngunit sa kabila ng yaman ng lugar, nananatiling mahirap at walang serbisyo ang maraming lokal. Dahil dito, dumarami ang galit sa mga proyektong pinondohan ng China at binibiktima ang mga Chino sa mga pag-atake ng mga rebelde. Dagdag pa sa problema ng China, ang dating kaalyado nitong Taliban sa Afghanistan ay unti-unti nang tumatalikod sa Pakistan at mas nagiging bukas sa pakikipag-ugnayan sa India. May mga ulat na sinusuportahan ng ilang grupo ng Taliban ang India sa paghahanap ng mga militante sa border. Sa kasalukuyan, pinipilit ng China na manatiling neutral, ngunit hindi ito magiging madali. May libo-libong Chinese workers sa loob ng Pakistan, karamihan sa mga lugar na delikado. Kung lumala pa ang gulo, kailangan nilang lumikas agad at protektahan ang kanilang mga mamamayan at negosyo. Gayunpaman, ayon sa mga eksperto, malamang na iwasan muna ng China ang direktang pakikidigma. Bumagal ang ekonomiya nito, lumalaki ang utang, at dumaranas ito ng panloob na krisis gaya ng pagbaba ng populasyon at kakulangan sa trabaho. May tensyon din sa Taiwan at South China Sea na kailangan nilang bantayan.